Likod ng Big C.
Malamang dope, nag-coke, nag-smoke kasi hindi ka nag-behave. Kami nag-smoke, nag-load, nag
Tula, hindi ko mapigilan sa kanya.
You ready?
At lahat sasabay.
Mga big bike, oh. Likod ng Big C. Pag maambon, ulan, oh. Magapang yung truck, oh. Eh, dito yan sa Big C. Bigat ng karga nun. Ayun, dami ng ano. Uy, tinayuan ni Uncle, oh. Ayun, oh. Grabe nila. Wala, ulan eh. Ah, <laughs> kaway-kaway pa. Ayun, ganap ng Big C. Bihira lang umakyat, ulan pa. Ano ulan dito?
Sabi niya, check mo yung ano mo, pre, pag kinabit mo yun, sabi nung nagbenta. Check mo yung cams mo, pag kinabit mo,
Ah, grabing ulan dito. Alas diyes ng umaga.
halos wala nagbago, point five, mga point one lang. Hindi mo na original yun, ha. Pinaka-highway,
Ito ulan, oh. May mga umakyat pa rin, oh. Ito, bilis turbado. No. Bilis nila, oh.
Dami pa rin umakyat oh. Ah, kahit live lang. Ang dami mga kontraktor oh. Eh. Ang tuwa din sila eh. Ah. Ah, kahit ulan, dami pa rin umakyat. Yun, nakapisa, ano pa oh. Kahit na pa rin ang ngiti nila kahit ulan ah. Moto. Wow, sexy. Ganda ng motor na yun ah. Ah, yakap yan na yakap ah, kainggit ah. Lamig pa naman. Hirap talaga pag ulan. Laki ng uso ng P six ah. Ay, Dominar oh. Dominar. Forma. Hmm, yung kamera na, yumuko yung kamera. <laughs> Yumuko yung kamera.
Warrior ah.
Kawasaki four hundred yun oh.
Mga lima lang angat yung paa.
Eh. Duro oh.
Ano yan, Corelli yan.
Kahit madulas yung kalsada, bakbak pa rin.
Mga ganyan tuloy.
Hi.
Papa. Bata pala pa.
Oh, may bata. Puta. Ato, kahit may bata.
Delikado yun pag nasa harapan yung bata eh, no?
Malikot. Ano, mga big bike oh. Kahit na maulan, umakyat pa rin yung mga naka-big bike. Wala pa naman mga raincoat oh. Rain or shine yan. Puro R one yun ah. Yun oh. Kawasaki oh. Mga big bike oh. Wala. Uwian na sila kasi maulan. Ito, mga big bike. Uwian na oh, naka-raincoat. Ay, hindi pala. Sixer. Ito, Triumph oh.
Ah, uwian na kasi maulan. Go na. Open pipe din siya. Ayun oh. C X four R oh. four R R oh. Bagong modelo. Bagong labas yun. Kapit na kapit talaga pag may ano, eh, big bike eh. six. Iba talaga pag mga big bike. Ah, walang ulan-ulan basta pag sa ngalan ng rides na eh. Uh, balik. C X four R R. Pauwi. Vulcan yata to. Vulcan six fifty. Ito Vespa oh, dalawa oh. Mahal yung mga Vespa na yan, two hundred thousand din yan. Ah, nakadila si Oscar oh.
Oh. Grabe. Walang bumomba. Oy. <laughs> Di ba?
But I cover up, won't let it show. I'm putting my defenses up.
Ano, tunog pa lang oh. Parang mga mamaw na itong mga darating oh. Yun oh.
Hot shot, running in my non-stop vertigo. Malamang dope, nag-coke, na broke kasi hindi ka na-behave. Dami ng smoke, nag-load, na dope, na
Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ako ay nalulula, hindi ko mapigilan sa kanya.
Grabe, walang takot-takot si Oscar ah.
You ready? Let's go!
Mark Beats.
Mm, Batang pasaway at lahat sasabay.
Mark Beats.
Tira lang.